Hi guys, take 3. Kailangan ko talaga guys mag-delete muna ng mga videos, messages, conversations, and all. Bago ako makapag-start mag-video. Kasi, ang tinatagal niya na lang guys talaga, 1 minute. So, hindi pa talaga ako guys nakakabili ng mobile. So, malapit na talaga ako guys mag-give up sa mobile na to. So, anyway guys, marami pa kasi akong gastusan. So, kailangan muna natin i-priority. So, kung napansin nyo guys, mayroon ako dito parsley. Ito ay malinis na. Hinugasan ko lang, pinapadry ko na lang siya. Ayun o. Kaya ako sa nilagay sa strainer. Yan. Para ang dami kong mga notification na dumarating na hindi naman sa akin. Mamaya nga guys, manglinis nga ako ng mga email na ewan. So anyway guys, minsan 'di ba pag nag-ano tayo ng mga scroll scroll. So ewan. Anyway, ayoko masira yung mood natin sa araw, sa kaaga-aga nito. Yung dalawa kong bulinggit dito tulog pa. Kasi alas 5 pa lang kami, gising na dahil naglalaro sila. Kaya yung floor namin puno ng laruan nila, hindi ko pa naligpit. Prepare ko lang muna to. Nanghugas muna ako ng pwede ko i-prepare ngayong araw na to. Pero hindi ko siya lulutuin. Sa Sunday morning ko pa. Ang gagawin ko nito, i-prepare ko lang siya, tapos ilalagay ko siya sa freezer. Hindi naman to guys masira kasi hindi siya lulutuin. So anyway guys, malinis na yung parsley ko. Meron ako ditong, ayan. May bisita kasi ako sa Linggo, mag-sleepover dito. Meron ako ditong grapes na dahon. So, ibabalot natin yan. Mag-sleepover sila dito. So, yung ulo ni Matuni nakatayo na. <laughs> Nakikinig siya sa pinagsasabi ko. And aalis sila ng Dubai alas 10. So, sure ako niyan. Yung alas 10, medyo wala pa yan. Mga darating yan sila itong mga midnight na around 12, 11:45 something na. So, magluluto ako ng pang-dinner. So, ito, i-prepare ko lang to. Naglinis ko na rin ng kamatis. Mas masarap guys, maraming kamatis, maraming parsley. So, malinis na rin yan. And then, meron ako dito guys, Egyptian rice. Yan. So, bumili lang ako nito na, kasi hindi naman ako bumibili nito na yung pangluto dati.
Nagluluto ako ng ganito. So, halos pareho lang naman siya sa rice na binibili ko, yung rice. Jasmine rice na blue. So, same price lang naman. Ayan. So, bumili lang ako ng 1 kilo. 1 kilo ba to or half kg? Hindi ko alam. Ganyan lang. Kasi ito lang naman, ako lang naman. Tsaka tatlo lang naman ang kakain ito. Pero ipapadala ko kasi sa kanila, guys, sa Dubai. Ganyan. So, tinatanong ko sila kung anong gusto nila kainin. Pinapapili ko kung pork na, tawag dito, yung mataba, yung sa part ng hita, nakalimutan ko na, guys. <laughs> Yan. Or bulalo. So, sabi sa akin, mag-beef na lang daw kami. Bulalo. Yun lang ang gusto nila. And ito, gagawa ako nito. And then, siguro gagawa ako ng fruit salad. Buko salad. Ganyan. So, yun lang. Kasi midnight naman na, guys. And then, mag-prepare lang ako ng breakfast nila. So, bibili ako ng longganisa, sausage, mga formal, ano lang na Filipino breakfast, ganyan. May dry naman ako dyan, dry fish, ganyan. So, ayan, ayan, ayan. So, matulog, gising na si Matoni. And then, mayroon ako dito, guys. Meron ako dito, isasahog ko siya. Ay, ito. Masikip yung lamisa ko, guys, kasi dito ako nag-ano sa lamisa. Mas dito ako comfortable kaysa doon sa kusina. At dito ko na rin nilagay yung fridge, kahit may space ako dito sa likod ko. Kasi yung dalawa. Ayan. Meron ako ditong fats, taba ng beef. Dalawa to. Sinasapin ko yan kasi, guys. And then, minced beef. Yan. Siyempre, mag-aano tayo dyan ng maraming bawang. Tsaka sibuyas. And maraming paminta, durog, Magic Sarap, and lemon. I-slice lang yung lemon and then i-layer-layer. Pero ayoko nang masyadong maasim. Siguro mag-slice na ako mga tatlong pirasong lemon, tapos i-layer ko lang siya. Ayan. So, ito guys, naalala ko. Nanay tsaka tatay ni darling ko, gusto-gusto niya to. Gusto-gusto nila to yung gawa ko. Tapos, mga nakaraang buwan, nagluto ako nito sunod-sunod. Pinapadala ko dun sa kakilala naming lesbo. Kasi lagi nire-request na masarap daw yung luto kasi nakatikim sila dati.
So, ayun, sunod-sunod yung gawa ko. Tapos last na, hindi na ako nakagawa kasi nga medyo na busy na ako nung dumating na si Matoni at lalo na si Munmun. So, nag-request sila na paggawa sila kasi nga, tawag dito, yung iba nilang mga lispo dito sa Abu Dhabi. Gusto din na kasi trinay nila sa, dinala nila sa opisina. Yung isa kasi guys, CID, tapos yung isa naman is lispo. Talagang mataas yung ano niya dito. Hindi na ako nakagawa kasi nga nandito na yung ano, tapos na busy na ako. Ah, ganun talaga guys. Feeling ko okay lang naman yung niluluto ko. Gano'n naman talaga kapag iba yung nagluluto, parang ang sarap-sarap na. Kagabi pala pumunta ako ng Lulu, bumili ako ng dalawang tag 16 liters na buhangin ng dalawa. Tapos bumili na rin ako ng extra mantika, softener. Mahal na talaga dito sa Abu Dhabi guys. Kagabi naka 490 plus yata ako. Ay, 200 something. 204, 295 yata yun. Basta ganun. Bumili din ako ng shampoo. Kasi wala na akong shampoo. Tapos, tissue. Magasto ako dito sa tissue kasi yung mga bulinggit ko dito. Kahit noon pa naman, yung isa mahilig siya mag konti-konting ano lang tissue. Hindi ako nakabili ng Ariel kasi nagulat ako sa price ng Ariel sa Almaya. Yung dalawa, dati kasi 56 lang yan. Sa Lulu, binalik ko kasi nga hindi ako sure dun sa bagong labas ng Ariel na may lavender. Tapos parang purple kasi siya. Sa bagay, <laughs> lavender purple. Wala akong idea sa loob kung ano yung itsura. Kasi last time nakabili ako ng Ariel. Bakit nag-purple? Parang nagba-violet ba? Nag-bluish, ganyan. Yung mga puti ko. So, kagabi, binalik ko siya. And then, sabi ko sa Almaya ako bibili. So, pagdating sa Almaya, kasi meron dun sa Almaya. Imagine mo, sa Almaya ko to nabili nakaraan. Means, hindi ko tiningnan yung price. 99 dirham pala dalawa. Kaloka. Kunti na lang kasi guys yung Ariel ko. Kita ko sa inyo. Ayan, kung napansin nyo, sa Almaya ko siya binili. Ito, last time. Yung 2.5. Pero ang binibili ko kasi guys, yung naka-sale na. Pero hindi ko akalain na 99 dirham pala siya.
Kasi 56 nga naman talaga. So, akala ko kasi 56, dalawa na. Ito siya. Yan. So, kagabi, sabi ko sa Almaya na lang ako bibili kasi 56 lang. Puting-puti kasi talaga siya. Konti na lang kasi ito, guys. Ayan o. Yan. So, ang binibili ko, dalawa. Kasi naglalaba ako, guys, ng dalawang beses sa isang, minsan dalawa to tatlong beses sa isang linggo. Kasi yung higdaan, itong mga cover na to, nilalabhan ko yan ng once a week. So, siyempre, mga damit ko pa. Ganyan. Hindi naman siya madumi kasi nga, siyempre dito lang naman. Tsaka hindi naman nakabukas yung bintana. So, konti na lang siya. Kailangan ko bumili na pang isang buwan. Kaya ang binibili ko na yung dalawa. 99 dirham means, bumili pala ako last month. Hindi ko tinitingnan kasi minsan yung price. So, binalik ko siya. Hindi ako nakabili ng Ariel. Nakabili lang ako ng Downy. Aray ko. Ang Comfort ba ito? Comfort. Hindi ko minsan maintindihan yung binibili ko. Yung palibasa, hindi ko siya talaga tinitingnan. So, ito lang ang binili ko kagabi. Yan. Ito yung binili ko kagabi kasi nga konti na lang siya. Yan. Ito na lang yung binili ko. Yung 3.9 liters. So, ito naman guys, hindi ito inaabot ng isang buwan. Nakakabili ako nito ng dalawang beses sa isang buwan. Ganyan. Kasi magastos ako sa sabon. Lalo na.